Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Namiss ko mag-vlog
Lagi niya pinagbibigyan yung nasa unahan mo.
for how many months? Sama po natin ang aming napakagandang ngip- ngipinan. Hello mga kangipin. Ano, sabihin mo ano. Papunta kami D R T for simple celebration of Tatay's birthday. And Tatay. We are here at Banal na Bundok. Ito po sa San Miguel ba to? Hindi ko alam. Balik muna kami dito sa hagdanan. Mukhang maganda dito. Yan, happy happy. Ito yung seventh Station. Pagtulong ni Simon Cireneo. Kahingal. Bakit nga ba ako nag-vlog ngayon? Kasi syempre sayang naman yung panahon. Ngayon kasi sineselebrate namin yung kahit simpleng pamamasyal lang, yung birthday, fiftieth birthday ng tatay ko dahil umuwi siya. Actually, na-surprise din kami na umuwi ang aking tatay. So ngayon, tinake lang namin yung opportunity na to para makapamasyal. At ngayon, nandito nga kami sa Banal na Bundok dito sa, sa San Miguel. At napakaganda dito. Sobrang ganda, magaganda yung mga imahen. Meron doon yung Station of the Cross, tas dito Chapel of the Black Nazarene, tapos Divine Mercy, tapos doon nga yung kanina yung pinakita ko yung Santo Entierro na napakaganda talaga ng imahen. Kaso nakakapanghinayang lang dahil hindi siya ganong naaalagaan. Siguro dahil din pandemic at walang ganong tao. Palagay ko naman kung may mga tao, sinisinop naman to. Siguro sa ngayon dahil nga wala pang gaanong tao, siguro din hindi pa pumapasok yung mga caretaker dito or iilan lang, kaya hindi pa siya ganong nasisino o naaalagaan. Pero napakaganda ng imahen dito. Try niyong bumisita at kahit ako ay namamangha na may mga ganitong lugar dito sa aming lalawigan ng Bulacan. Kaya pumasyal kayo dito, napakaganda dito. Susunod naman ito ay kakain muna kami, then didiretso kami ng D R T para hmm, baka mag-swim-swim <laughs> doon sa mga falls. Kaya papasyal ko kayo dito sa amin ding pamamasyal. Nakakatuwa lang na isipin na kahit na namamasyal kami, na i-relate pa rin itong aming pamamasyal sa aking hilig ang pagiging kamarero. Kaya naka, kaya lang, natutuwa lang ako.
Happy birthday! Ay! Ano ba yun? <laughs> Eh, wala nang kakain yan. Ano ba naman eh? <laughs>
Yan delikado pagka.
Ayan, dito na kami sa registration.
Tapos, yung sasakyan dito na iwan.
At pa-register muna kami. Aray ko, aray.
Oo. Baka dito lang.
<laughs> Ako maligo sa Talon Pari Falls.
Baba. Tapos, saan ka saan pupunta?
So, bababa muna kami for registration.
Sa falls.
Hindi ka nakita. Ano, ayun. <laughs> Ano tawa yun? Okay.
Five. Group of five.
Ito sa amin, one, two. Si Aile, Tito Art, si Love.
Ito, pati doon, dinaanan niyo yun.
Mm, eh, hindi. Hindi na kami tumuloy.
Hindi sila tumuloy kasi harangin sila doon.
Haharangan ka kasi dyan eh.
Yan, nandito na kami sa entrance para doon pumunta sa Talon Pari. Kasi pagbayad lang po sila ng mga kailangan bayara, bayaran dito sa toll gate. Kasama po ang dalawang asungot, si Mariel at saka po si Sian at saka po si Noo. Maya-maya makikita na po natin yung itong dinayo naming Talon Pari Falls.
Ay, wala ako.
Ang dami palang tao. Sige kuya. So vlog is life. Oh my God. Yeah.
Oh, ganda.
So hindi kami na-inform na kailangan pala mag-trek. Kaya we're hoping na talagang maganda yung aming pupuntahan. Makakarinig na kami ng mga tao. Kaya tara. Up. Up. Sa birthday boy. Amor.
Yan! Siyempre, lulublob-lub lang ako, di ako sanay lumangoy. Birdman, inaanak na mga... Oh, malalim na dito. Sa wakas, nabasa na ako. Please wait dito, Ad. Say hi to my vlog.
Say hi! Ah, ito nga pala si Bag Vlogs Yom. Eh, ata, ah, hanapin niyo si Janongs. Malapit na, malapit na ako mag-vlog.
Ay, uh, subscribe mo daw.
Hindi naman bago sa aming pamilya ang pamamasyal, pero minsan lamang mangyaring buo kaming lumalakad dahil na rin nasa malayo ang aming tatay. Mapalad na rin kami dahil sa kabila ng pandemya ay naipagdiwang namin kahit sa simpleng pamamaraan ang kaarawan ni tatay sa ngayoy unti-unting nadidiskubreng paraiso dito sa aming lalawigan ng Bulacan, ang Doña Remedios Trinidad. Akala natin na kailangan pa natin lumayo para makapunta sa magandang tanawin o mga lugar. Di natin alam, naririyan lang pala. Pero para sa akin, wala rin minsan sa magagandang lugar o magagarbong trip ang halaga ng isang lakad. Ang higit na mahalaga ay ang mga alaalang binubuo ninyo ng magkakasama.
Thank you for watching this video. Please don't forget to like and subscribe. Kung di ka pa nakasubscribe, alam mo na ang gagawin. Like na rin at mag-comment down kung ano pa ang gusto nyong makita sa aking video. Thank you. Ingat palagi.